Aries, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang Aries ay hindi mahilig sa mga usapang walang katuturan, lalo na pagdating sa pera. Maingat ka sa mga gagawin upang matiyak na ang pamilya mo ay palaging masaya at maayos ang pamumuhay. Mas pinipili mong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at iniiwasan mo ang mga usapang may kaberdihan o hindi maganda. Ang pangako mo sa iyong pamilya ay laging una sa iyong prioridad, ginagawa mo ang lahat upang mapanatiling masaya at payapa ang inyong tahanan. Sa trabaho, ikaw ay matyaga at mapagpasensya, patuloy na nagtatrabaho ng buong sipag dahil alam mong may magandang kita na darating sa iyo. Lagi mong iniisip ang pag-iipon upang masiguro na may reserbang pera para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ngayong araw, ang galaw ng kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng tiyaga at determinasyon upang magpatuloy sa iyong mga gawain. Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong lamang at pag-aalaga sa pamilya. Taurus, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang Taurus ay masipag at laging mapanuri, ginagamit ang talas ng mata at isipan sa bawat gawain. Hindi ka impulsive at gusto mo ang tahimik at maayos na araw, kaya't iniiwasan mo ang mga bagay o tao na makakaabala sa iyong plano. Palagi kang may plano bago magsimula ng anumang gawain, kaya't matibay ang pundasyon ng iyong tagumpay, maaruga ka rin sa iyong mga magulang, at handa kang tumulong sa kanila sa abot ng iyong makakaya. Maingat ka rin sa pagtitiwala, upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng maingat na gabay sa bawat hakbang. Gamitin ito upang mapanatili ang maayos na relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo at magpatuloy sa landas ng tagumpay. Gemini, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang Gemini ay kilala sa pagiging masipag at masinop, ngunit minsan ay may pagkamataas sa pagsasalita. Ngunit ito ay bahagi ng iyong tiwala sa sarili, lalo na kapag may nais kang iparating na mahalaga.
Iniiwasan mo ang mga usapang utangan, at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa upang mas maging produktibo. Sa aspeto ng pera, ayaw mo ng anumang kalokohan o hindi patas na paraan ng pagkita. Sa tahanan, gusto mo ng masasayang pag-uusap, at iniiwasan ang anumang nagpapabagal sa trabaho, sapagkat ang nais mo ay magpatuloy sa pag-unlad at magdala ng kasaganaan sa buhay. Ngayong araw ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang karisma. Cancer, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay masigla at aktibo sa mga gawain, laging may dedikasyon sa bawat ginagawa. Sa pamilya, tinitiyak mong lahat ay masaya at may maayos na buhay, sapagkat para sa iyo, ang kaligayahan ng tahanan ay isang mahalagang yaman. Bata pa lamang, natanim na sa iyong isipan ang kahalagahan ng sipag at tiyaga, kaya't patuloy mong ginagawa ang lahat upang mas mapabuti ang iyong buhay at ng pamilya. Sa trabaho, ayaw mo nang natatambakan ng gawain, kaya't laging inuuna ang mga tungkulin bago pa makipagkwentuhan, madisiplina at masinop ka sa bawat aspeto ng iyong pamumuhay, kaya't patuloy ang pag-unlad sa iyong karera at sa iyong personal na buhay. Ngayong araw ay nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob at enerhiya upang magpatuloy sa tamang landas. Gamitin ito upang makamit ang iyong mga pangarap. Leo, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw, ang Leo ay pinapayuhang maging mapanuri sa mga taong makakausap at sa mga gagawing desisyon upang maiwasan ang anumang suliranin sa pamumuhay. Natural ang pagiging maingat ng Leo, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa trabaho, kaya't mas pinipili nitong magtrabaho ng mag-isa upang mas makapag-concentrate at makaiwas sa anumang abala o gulo. Hindi ka pabor sa mga usapang may kinalaman sa suhulan o anumang uri ng pandaraya, sapagkat alam mong maaaring masira ang reputasyon mo sa trabaho. Sa tahanan naman, napakamaalaga at mapagmahal mo sa iyong pamilya, palaging tinitiyak na ang bawat miyembro ay may maayos na pamumuhay, sapagkat ang kaligayahan ng tahanan ang isa sa iyong pangunahing layunin.
Ang kasipagan at dedikasyon mo sa trabaho ay hindi nagbabago, patuloy kang nagtatrabaho ng buong sigasig upang makamit ang masaya at maayos na pamumuhay para sa iyong pamilya. Sa iyong pagsasalita, lagi kang maingat upang walang masaktan o masaling na tao, pinipilit mong panatilihin ang pagkakaunawaan sa bawat pakikisalamuha. Ang galaw ng kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng malambing at mapagmahal na enerhiya sa aspeto ng pagmamahalan. Ito ang oras upang ipakita ang iyong lamang sa mga mahal sa buhay. Virgo, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang Virgo ay kilala sa pagiging matalino at maingat sa bawat kilos at salita. Sa araw na ito, ipagpatuloy mo ang paggamit ng iyong talino at disiplina sa bawat gawain, upang maging epektibo at kapaki-pakinabang sa mga taong nakapaligid sa iyo. Napakagaling mo sa pakikipag-usap, kaya't ang bawat salita mo ay nagdadala ng saya at positibong enerhiya sa mga kausap mo. Ngunit, maingat ka rin sa paghawak ng pera, at ayaw mo ng mga usapang may kinalaman sa maruruming paraan ng pagkita, gaya ng suhulan o pandaraya. Papalayo ka agad sa ganitong uri ng usapan dahil alam mong hindi ito makakabuti sa iyong pamilya. Para sa iyo, ang perang kinikita ay para sa pangangailangan ng pamilya, kaya't napakahalaga ng maingat na pamamahala nito. Ngayong araw, ang enerhiya na mula sa kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng disiplina sa paggastos at lamang sa aspeto ng pagmamahalan. Gamitin ang disiplina na ito sa tamang pamamahala ng pera upang mas maging matatag ang kinabukasan ng pamilya. Libra, ang Libra ngayong araw ikaw ay mas mapanuri sa trabaho. Ngunit tandaan na madaling uminit ang iyong ulo kapag may mga bagay na hindi ayon sa plano. Mas gusto mo na walang kausap habang nagtatrabaho upang mas mapabilis ang iyong kilos. Sa tahanan, pinapahalagahan mo ang kalusugan ng bawat isa, kaya't maingat ka sa paghahanda ng pagkain. Sa usaping pera, ayaw mo ng mga bagay na may kasamang kalokohan o alingasngas, patuloy kang magiging malambing at maalaga sa iyong minamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ngayong araw mas inuuna mo ang trabaho kaysa sa pakikipag-usap. Gusto mong matapos ang lahat ng kailangan bago maglaan ng oras sa kwentuhan.
Ayaw mo ng mga usapang may yabang o kay abangan dahil alam mong wala itong magandang idudulot. Sa mga diskusyon, maingat ka sa iyong mga sinasabi at nagbibigay ka ng tamang kaalaman upang mapanatili ang respeto ng iba. Sa usaping pera, iiwas ka sa anumang suhulan o hindi patas na transaksyon. Sa tahanan, magaan ang iyong pakiramdam at tiwala ka sa pagmamahalan, kaya't wala kang iniisip na pagseselos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw, ikaw ay may mahabang pasensya, lalo na sa pakikitungo sa mga magulang at kapatid. Ayaw mo ng mga usapang may kaberdihan o mga walang saysay. Sa trabaho, masinop ka at laging inuuna ang pag-aaral ng dapat gawin bago simulan ito, kaya't ikaw ay laging handa. Sa pakikipagrelasyon, ikaw ay mapagkakatiwalaan at hindi mo iniisip ang mga selos. Sa halip, may tiwala ka sa iyong minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ngayong araw, ang mga galaw ng kalikasan ay nagpapahiwatig ng isang sensitibong araw para sa iyo. Ikaw ay mas mabusisi sa trabaho at tahanan, mas madali kang maapektuhan ng mga usapang mahaba o komplikado. Sa trabaho, tandaan na mahalaga ang pagiging maingat at walang sinasayang na oras, kaya't iwasan ang mga hindi kinakailangang pakikipagkwentuhan. Sa usaping pera, huwag kang basta-basta magpapautang sa iba, mas makakabuti na maging maingat ka ngayon. Iwasan din ang mga usapang may kabastusan o anumang negatibong tono, dahil maaari kang magdaramdam ng mabilis. Ipagpatuloy ang pagbibigay ng kasiyahan at oras sa iyong pamilya, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius araw na ito ay puno ng positibong enerhiya para sa iyo, Taurus. Masigla kang magpapakita ng disiplina sa trabaho, at ayaw mong makipag-usap tungkol sa mga walang kabuluhan, lalo na kapag oras ng trabaho. Lagi kang nauuna pagdating sa pag-aalaga ng iyong pamilya, at sinisiguro mong ang kanilang kalusugan at kaligayahan ay laging nauuna. Sa usaping pera, ayaw mo ng kalokohan o mga alok na tila may bahid ng kasinungalingan. Kung sa pagmamahal naman, ikaw ay mapagmahal at maalaga, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Pisces, ang Pisces ngayong araw matindi ang iyong determinasyon, lalo na kung alam mong ikaw ay nasa tama. Hindi ka magdadalawang isip na ituloy ang iyong mga plano kahit ano paman ang sabihin ng iba. Ayaw mo rin ng mahabang pakikipag-usap, mas gusto mo ang magtrabaho ng mag-isa upang tapusin ang lahat ng kailangan. Sa usaping pera, ikaw ay bukas palad, lalo na kung may ekstra kang pera, pero maging maingat pa rin. Ayaw mo ng mga usapang may kaberdihan o mga bagay na hindi mahalaga sa araw na ito. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.